Yang anak mo ang dahilan kung bakit nagkakagulo ang pamilya ko ngayon.
Ang kapal naman ng mukha mo para pumunta dito at tawagin akong stupida. At ang lakas din ng loob mo para sisihin ang anak ko. Wala akong pakialam kung anong gulo ng pamilya mo. Kaya huwag kang sumusugod-sugod dito para sisihin kami at huwag mo kaming dinadamay. Baka nakakalimutan mo na hindi mo pamamahay to, Stella. Tignan ko lang ang tapang.
Mami, Mami, halika na, alis na tayo.
Hindi ko pa nasasabi ang gusto kong sabihin. Well, stay!
Sawang-sawa na ako, ha?
Mami, halika na.
Ha? Simula pa nung dumating ka, puro gulo na lang ang inaabot ko, ha? Sino hinahabol mo? Asawa mo? Wala dito si Robert!
No! That's not the reason why I'm here. Alam ko kung nasaan ang asawa ko at alam ko rin kung nasaan ang anak ko. Ikaw, alam mo ba kung nasaan ang anak mo? Bakit hindi si Lynette ang...
Hoy! Huwag mo akong pinagsasabihan tungkol sa pamilya ko. Alam mo, nauubos ng pasensya ko sa'yo, Stella. Mabuti pa umalis na kayo.
Mami.
Kung hindi, baka matuluyan kita dito.
Mami, halika na. Ayoko mamatay dito.
Hoy! Umalis ka na! Tignan mo yung anak mo! Pakinggan mo! Baka gusto mo patayin ko kayong dalawa dito.
Mami, halika na.
Umalis na kayo!
Hindi pa tayo tapos! Hindi pa tayo tapos!
Alis! Layas!